John Doe, ang Book of Creature dyan sa salin na binabasa mo ay yun din yung aklat ng Panginoon. Sa ibang English kasi, ang sinasabi dyan, Book of the Lord. Book of the Lord yan. Eh, yung kasing binabasa nyo na Book of the Living Creature, kaya, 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 kaya naman yan ang binabasa nyo para mailulusot nyo ang inyong katuwiran na mali. <clears throat> Kasi wala naman ibang aklat ang Diyos na pinasasaliksik kundi yung mga kasulatan na sinulat ng mga sugo ng Diyos. Sugo ng Diyos ang inuutosan na sumulat at yun ang kanyang pinasasaliksik. Ang Book of the Living Creature ang na binabasa mo dyan, ay tiyak wala kang maipakikita ngayon yan. Hindi mo kayang ipakita yan eh. Pero yung aklat ng Panginoon, na yan ay mga kasulatan ng mga propeta na kanilang ginawa, ay marami kang makikita yan ngayon. Hindi kagaya ng Book of Creation. Book of the Living Creation, hindi kagaya niyan. Na wala ka namang maipapakita na, na aklat na yan eh. Kundi ito din ngayon, yung mga aklat na isinalin sa wikang Ingles at sa Tagalog, na binuo na lang, kaya nagiging Biblia. Yun din yung John Doe. Wala nang iba. Kaya yung binabasa nyo, eh palusot na lang talaga yan para sabihin yung hindi aklat ng Panginoon o hindi Biblia ang tinutukoy dyan. <clears throat> Ngayon, tungkol din sa hayop na hindi magkukulang. Wala naman bilang yung hayop dyan eh, kung ilan yan. Saka hindi naman hayop ang ano eh. Kinasihan, maging si, si, si Kristo nagbabasa ng kasulatan, si ang mga Hudyo, pinayuhan ni Kristo o inutusan niya na magbasa ng kasulatan. Hindi ibang aklat ang binabasa. Ayaw na lang kasing matanggap na Biblia ang ibig sabihin niyan o sulat ng mga sugo ang ibig sabihin niyan dahil hindi papasok ang katwiran niyo. Yun ang totoo.